Good morning, guys! Welcome back to my channel! Update lang po kay Rheina. Andito po latest video ni Rheina, guys. Tingnan mo, makita natin ang kasayahan ni Rheina kasama si Mama Ruda at si Becca. Yan, gumagala sila kung saan, kung saan sila ngayon nagagala. Tingnan mo, guys. Ang saya ni Rheina. Magaling na talaga si Rheina, guys. Kita natin ang kasayahan niya. Tingnan mo, guys. Oh. Nagbiruan pa sila ni Becca. Marunong na siya makipag-mingle, guys. Hindi na kagaya noon na mahiyain siya. Pero makita natin ngayon, guys, si Rheina. Hmm? Love kay siya ni Mama Roda, guys. Yan, tingnan mo, guys. Grabe, guys, no? Masaya na tayong lahat kay Rheina. Ito na po ang Bebe Rheina. Siya na to. Ito na po siya ngayon. At dito lang po nagtatapos ang aking video. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye, guys. To God be the glory.